Kunin mo na ako, Boss Arts. Tiga mo. Bagay na bagay ito sa motor ko, G. Bilin, no? Bagay na bagay sa akin. Bilin ako eh, di ba? Boss Arts, kunin mo na ako. Siyempre, bilin, no? Tiga mo pag kinabit dito yan, oh.
Parang may nagbibideo sa'yo.
Dami-dami baka sumuka. Ha?
May nagbibideo. Oh? Got, baka mga Bisaya na yun.
Di ba, siyempre. Mga Bisaya, wala akong pakialam dyan. Nagtatrabaho ko dito, eh. Ipopromote ko talaga sa inyo, guys.
Carbon fiber.
Carbon fiber yan mula ulo hanggang paa. Di ba, boss? Ito ang pinaka...
Got, nandiyan na naman siya, Got. Yan oh.
Trip na ito.
Ayun oh, tingnan mo, oh. Diba?
Trip niyan. Teka nga, punta na.
Sabi ko nga sa iyo eh.
Ay! Tingnan mo, anong hello? Ay, tingnan mo, anong trip mo? Nakabukas pa yung flash, oh. So guys, update lang. Nandito na naman tayo sa shop. May mga dumating, guys. Ayan, oh, mga ulam. Ang tawag dito ay swing arm, guys. Swing arm yan. Boss Arts, baka naman, syempre. Kunin mo na ako, Boss Arts. Tiga mo. Bagay na bagay ito sa motor ko, G, kasi sobrang lakas ng motor ko. Bilin, no? Bagay na bagay sa akin. Bilin ako eh, di ba? So guys, nga pala yun, no? Pinapagawa ko yung labas natin dito kasi para may lalagyan ng mga gulong. Ako gumastos niyan.
Ikaw? Seryoso ka?
Boss, okay ba yung pinagawa ko dito? Ano, ako gumastos niyan eh. Di ba, papakita ko sa'yo, bagay na bagay ito sa motor ko. G, ina, sabi ko naman sa'yo. Boss Arts, kunin mo na ako. Siyempre, bilin, no? Tsaka Race Power, oh. Siyempre, brand siya, no? Bagay na bagay dito. Tiga mo pag kinabit dito yan, oh. Sa mga nagka-classic dyan, siyempre, pwedeng pwede sa inyo to. Puputulin nyo lang to. Tong elbow na yan. Dito nyo ipapagawa sa kanya, siyempre. Alam ko yung mga fittings yan, eh, yung mga alam na alam ko yun, oh, dito. O, ano pa ba? Mura lang to, guys. So, ang SRP na ito, guys, is nasa 13,000 to. 13,000. Kaysa bibili ka ng mga Akrapovic, di ba? Yung mga ano.
Tama.
Ito na lang ano mo. Bilhin lang malakas. Siyempre, pwede mo rin pahinain. Para pag na-checkpoint ka, hindi ka mahuli.
Got, saglit lang.
Ha? Bakit?
Parang may nagbibideo sa'yo.
Dami-dami, baka sumuka. Ha?
May nagbibideo. Oh? Umalis.
Yun, teka lang, tutuloy ko to. Nagre-review ako ng mga bilin na pipe eh.
Loko, baka mga Bisaya yun, Got.
Siyempre, alam ko naman kukunin na ako ni Boss Arch eh. Di ba?
Got, baka mga Bisaya na yun.
Siyempre. Mga Bisaya, wala akong pakialam dyan. Nagtatrabaho ko dito eh. Huwag nyo na lang ano yun.
Kahit na, di ba nakita mo naman sa mga video mo nakaraan?
Hindi, baka binibidyo niyo ako niyan kasi sikat ako eh.
Kanina pa yun, nakita ko. Di ko lang napapansin eh.
Ito talaga guys, ito Boss Arts, ito talaga ang ipopromote ko talaga sa inyo guys. Carbon fiber yan mula ulo hanggang paa.
Nandiyan na naman siya, Got. Yan oh.
Trip na ito. Gago, nakabukas yung flash. Teka lang.
Kaya nga eh.
Mas ang tama na yun.
Binibidyohan ka nga.
Teka lang, tutuloy. Nag-ano ako ng produkto dito. Paano ako kukunin?
Mamaya kasi baka
Baka nakabenta ka niyan, 20% ka.
Oh, you know, 20% ako guys. Bili niya na. Mura lang, 15,000.
mapahama ka.
Uy, anong 15,000?
Papakita ko muna to.
Uy!
Pwede to sa mga classic guys. O bakit?
Anong 15,000?
Magkano ba to?
Uy!
5,000 lang yan!
15K ito guys. Okay sa inyo.
Makinig ka nga sa akin, robot.
Ilalagay nyo yun dito guys. Ang gagawin nyo lang, puputulan nyo yan. Tapos lalagyan nyo ng bracket papunta sa gulong.
Robot, tingnan mo. Nandyan lang siya, oh.
Ha?
Nandyan lang siya, oh.
Nandiyan naman siya.
Ayun, oh, tingnan mo, oh. Diba?
Ang trip niyan. Teka nga, punta na.
Sabi ko nga sa iyo, eh.
Oy! Ina mo! Anong hello? Oy! Ina mo, anong trip mo? Nakabukas pa yung flash oh.
Kaya nga eh.
Ano na ito?
Bakit?
Sino to? Kingina mo! Anong ginagawa mo?
Ikaw na naman.
Bakit? Ano naman?
Anong trip na ito?
Ba't nandito ka?
Ba't ang bibidyo ka? Oh, naka-on pa oh.
Ba't masama ang video dito? Eh malamang bibili akong lupa eh.
Bibili lupa.
Tatabi ako kay Boss Lucio yung bibiling ko yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, yung lupa, daming lupa niya na yan, oh.
La.
Ang bobo mo rin eh. Nakaganon oh. Tiga mo ginagawa, nakaganon siya kanino. Nakabukas
Kaya nga eh.
May kausap ako malamang.
yung may ko.
Kala ko pinadala ka ng mga Bisaya eh.
Kaya dalang mga Bisaya. Ba't masama ba mag-video?
Kikinan to eh. Huwag ka malam, nagpo-promote yung tao dito kasi nga kinuha na ako ambassador ng billing. Di ba?
Oh, di ba? Panis ka sa kapatid ko.
Namu, pangit mo.
Ang pangit mo. Ba't balot yung mukha mo?
Bakit? Ano naman?
Ay, di maulan eh.
Oh.
Maulan eh.
Ano na ito?
Ikaw nga nakasalamin.
Ano?
Maulan eh. Oh.
Oh, huwag mo inaano
Bakit?
Ang mga nagsasalamin, mga araw lang, kupal.
kapatid ko.
Ano na ito? Kala ko pinadala na to ng mga ayosib eh.
Kaya nga eh.
Umuwi ka na sa inyo, kinginan to.
Nangangamba ako sa'yo eh.
Guys, kino huwag nyo tawa ng mga video ko. Ito, bilhin nyo na. Narinig nyo ha. Pag nakabenta ako nito, meron akong 20% sabi ni Boss Lucio. So guys, mabibili nyo to sa retail price na 15,500. Okay guys. Ayan, meron pa kayong discount. Pumunta lang kayo guys dito sa BCK Garage. Napakadami.